Version of menudo. Inuna ko po yan siyang potato at saka yung carrots po. Fried, fried na po siya. So, iapat po yan siya. Tapos, mag-aano po tayo ng kaha na may butter. Ayan. Guys, kaha na may butter. Tapos, onion. Ayan guys, ilagay natin yung onion at saka yung bawang sibuyas. Bawang. Ayan. Next, ano po, brown. Tapos, isunod natin yung ating chicken. Ayan po. I-slice po natin yan, ang ating chicken. Bigyan natin ito ng mga three minutes. And low fire lang po yung nilagay ko. So, nasa-slice po ako sa chicken natin. Ating menudo. Sarap ang ating menudo, guys. Ayan. Tatlong slice na siya ng menudo. Slice natin siya, guys. Ating menudo, guys. So, normal lang po yung slice niya, guys. Ayan, o. Oh. May tatlo akong mga ganito. Ayan. Fillet po ang gamit natin, guys. Masarap. Kasi yung fillet, ang bango ng onion.
Ayan guys, okay na yung ating bawang at sibuyas. Ilagay natin itong ating five hundred grams na chicken. Ayan. Fillet po yan siya. Ayan. Hugas po muna tayo ng kamay, guys. Lutuin muna natin ito. Ang ating chicken. Wala akong paprika, yung bell pepper. Wala ako, guys. Okay lang. Lagyan natin ng chicken flavor. Tsaka natin ilagay yung ano, tomato. Ito, yung chicken. Ito yung chicken flavor, guys. Ilagay natin, guys. Nagkaroon na siya ng flavor. May chicken na chicken ang flavor niya. Menudo to, guys, ha. Pero wala tayong bell pepper. Okay lang yun. Na walang bell pepper, guys. At least, may ano tayo, guys. Ito, oh, may lagay natin tong kamatis. Yan, it takes time din siya. Kasi papalambutin natin yung kamatis. Parang magiging ano na siya ba? Sahog. Parang sabaw na siya. Ayan. Let's wait po, guys, ng uh, high fire for three minutes. Palambutin lang din natin yung kamatis at saka yung meat niya. Ito, guys.
Guys, so ayan. After three minutes po and high fire, lagyan po natin ito frozen na green peas. May tubig na po siya guys, so kahit na hindi siya nilagyan ng tubig. Ay, nag-frozen yung ano, green peas. Ayan, wala po, wala po tayong hotdog, so hindi na natin siya lalagyan ng hotdog. Nagluto po ako ng wurst kaninang lunch. So, iba naman yung ano dito eh, yung hotdog nila, parang giniling. Tapos may ano, giniling sa loob. Meron ditong hotdog guys, out of can po siya. So, ayan, let's wait again. Ayan mo, nadurog na yung kamatis, di ba? After three minutes. Okay, di ba? So, tim-, timplahin, timplahan natin ng at-, ating secret na pangtimpla. Tapos, wait po tayo ng ilang minutes again. three minutes. In low fire, saka natin, ayan, ilagay yung ano. Ito yung niluto natin na carrots at saka potato. Di ba? Masarap na tayong ulam, guys. Di ba ang sarap, guys? Let's wait three minutes again. And low fire. Ayan, six po yan. Kanina seven kasi. Guys, ayan na po ang ating chicken menudo. Ayan, kung ano pong meron sa ating bahay, yan po ang ating maluluto, guys. Lutong-luto na si ating chicken menudo, guys. So, wala po tayong bell pepper. Ayan lang po ang ating nasa kusina. Ayan. Please support. Ayan. Pa-support po ang aking channel. Ala Josephine sa kusina, guys. Luto na yan. May pang-ulam na din kami. Ang aking mga anak. Thank you for watching. Bye-bye, guys. Salamat.